Unang Pagbasa Pagbasa mula sa aplat ni Propeta Mikas Patnubayan mo ang iyong bayan, Panginoon, ang bayan na iyong hinirang. Nag-iisa siya sa gitna ng matabang lupain. Payaan mo silang maniraan sa magandang pastulan ng basan at dalaan. Magpakita ka sa amin ng mga kababalaghan tulad nung ilabas mo sa Ehipto ang iyong bayan, wala ng ibang Diyos na tulad mo. Pinatatawad mo ang mga kasalanan ng nalabi sa bayan mong hinirang. Hindi ka nagkikimkim ng galit. Sa halip ay pinadarama mo sa kanila ang tapat mong pagmamahal. Muli kang mahahabag sa amin, nilingutin mo ang mga pagkakasala namin at ihahagis sa kalaliman ng daga. Ipamamalas mo ang iyong katapatan sa Israel at ang walang maliw na pag-ibig sa angka ni Abraham, gaya ng iyong ipinangako sa aming mga magulang mula pa ng unang panahon. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Ang ating mahabaging Diyos Ay nagmamagandang loob Panginoi papurihan, purihin mo, kaluluwa ang pangalan niyang banal purihin mo sa tuwina. na. Ikaw, aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan, at huwag mong lilimutin niya ang kanyang kabutihan. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang lahat kong kasalan ay siya ang nagpapatawat. Ang anumang aking sakit, dinagamot ng lahat. Sa bingit ng kamatayan ako ay inililigtas at pinagpapala ako sa pag-ibig niya at habag. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Banayad niya kung magalit, hindi siya nagtatanim. Iyaong taglay niyang galit, hindi niya kim Kung siya ay magparusa, di katumbas ng pagsuway. Di na tayo siningil sa nagawang kasalanan. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob ang agwat ng lupa at langit, sukatin ba'y hindi kaya? Gayon ang pag-ibig ng Diyos sa may takot sa Kanya. Ang silangan at kanluran kung gaano ang distansya. Gayong gayon ang pagtingin sa sino mang nagkasala. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Awit pambungad sa mabuting balita. Babalik ako sa ama at aamuin ko siya. Sasabihin ko sa kanya, ako po ay nagkasala sa Diyos at sa iyong pagsinta. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Doong panahong iyon, ang mga publikano at ang mga makasalanan ay nagsisilapit upang makinig kay Jesus bulum bulungan ang mga Parisio at ang mga estriba. Ang sabi nila, Ang taong ito nakikisalamuha sa mga makasalanan at nakikisalo sa kanila, kaya't sinabi sa kanila ni Jesus ang talinghagang ito. Isang tao ang may dalawang anak na lalaki. Ang wika ng bunso, Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang mamanahin ko at binahagi sa kanila ng ama ang kanyang ari-arian. Pagkalipas ng ilang araw, ipinadbili ng bunso ang kanyang ari-arian at nagtungo sa malayong lupain, taglay ang buo niyang kayamanan at doy nilustay na lahat sa diwastong pamumuhay. Nang malustay na niya ang kanyang kayamanan, nagkaroon ng matinding tagutong sa lupain yaon at nagdalite siya na masukan siya sa isang mamamayan ng lupain yaon. Siya'y pinapunta nito sa bukid upang mag-alaga ng baboy. Ibig sana niyang punan ng kanyang pagkain kahit ng mga bumang kahoy na ipinakakain sa mga baboy ngunit walang magbigay sa kanya. Nang mapag-isip-isip niya ang kanyang ginawa, nasabi niya sa sarili, ang mga alila ng aking ama ay may sapat na pagkain at lumalabis pa ako ako'y namamatay ng gutom dito. Babalik ako sa kanya at sasabihin ko, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat dapat na tawagin ninyong ana, ibilang na lamang ninyo ako isa sa inyong mga alila, at tumindig siya at pumaroon sa kanyang ama. Malayo pa inat-anuan na siya ng ama at ito'y labis na nahabag sa kanya, kaya't patakbo siyang sinalubong ni Yakap at hinaggan. Sinabi ng anak, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi nga po ako karapat dapat na tawagin ninyong anak, ngunit tinawag ng ama ang kanyang mga alila madali. Dalhin ninyo rito ang pinakamahusay na damit at isuot sa kanya, Tsurutan siya ng sinsing at panyapa. Kunin ang tinatabang guya at patayin, kumain tayo at magsaya. Sapagkat namatay na ang anak kong ito, ngunit muling nabuhay, nawala, na nasumpungan. At sila'y nagsaya. Nasa bukid noon ang anak na panganay. Umuwi siya at nang malapit na sa bahay ay narinig niya ang tugtugan at sayawan. Tinawod niya ang isa sa mga alila at tinanong, Bakit? May ano sa atin? Dumating po ang inyong kapatid, tugon ng alila. Ipinapatay ng inyong ama ang pinatabang guya sapagkat nagbalik siyang buhay at walang sakit. Nagalit ang panganay at ayaw itong pumasok sa bahay. Kaya't lumabas ang kanyang ama at inamuamo siya. Ngunit sinabi nito, pinaglingkuran ko po kayo sa loob ng maraming taon, at kailan may hindi ko kayo sinuway. Ngunit ni Minsay hindi ninyo ako binigyan ng kahit isang bisirong kambing para magkatuwaan kami ng aking mga kaibigan. Subalit nang dumating ang anak ninyong lumastay ng inyong kabuhayan sa masasamang babae, ipinagpatay pa ninyo ng pinatabang guya. Sumagot ang ama, Anak, lagi kitang kapiling. Ang lahat ng ari-arian ko'y sa iyo. Ngunit dapat tayong magsaya at magalak sapagkat namatay na ang kapatid mo, ngunit muling nabuhay, nawala, na nasumpungan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo.